Habang pinupukaw niya ang atensyon ni Owen sa sarili niya, tinanong ni Bjorn kung mag-isa lang ba siya. Tumingin si Owen sa kanya na may takot, nakakunot ang noo, at mahigpit na pinisil ang mga labi bago niya dahan-daang dinampot ang pana mula sa lupa, handang lumaban kung kakailanganin. Napansin ni Bjorn na nakaalerto siya, at naisip niyang natural lang naman, sinong sugatang nag-iisa ang hindi matatakot kapag may napakalaking barbaro sa harap nila. Bahagya siyang napakunot ng noo at tumungo ng kaunti, at doon niya rin napansin na tinamaan si Owen ng palaso sa tiyan. May bakas ng dugo sa damit niya malapit sa sugat, at hindi inisip ni Bjorn na gawa lang iyon ng goblins. Nanatiling seryoso ang mukha niya habang tinatanong kung tao ba ang nanakit sa kanya. Tumayo si Owen pero hindi niya kinaya, bumigay ang tuhod at napaluhod siya. Pagkatapos, nag-abot siya ng mga kamay na parang nagmamakaawa, humihingi ng tawad kay Bjorn, habang napupuno ng luha ang mga mata niya dahil sa desperasyon. Tiningnan siya ng protagonista na litong-lito, hindi niya maintindihan kung ano ang nangyayari o bakit siya biglang humihingi ng tawad. Ipinakiusap ni Owen na pakawalan siya kahit ngayon lang, dahil may maliit siyang kapatid na walang ibang nag-aalaga sa bahay. Napakunot si Bjorn, nagtataka at medyo nainis sa loob niya, saan nanggaling ang ganitong klaseng walang laban na elf. Karaniwan sa mga elf sa laro ay malamig at matapang sa pakikitungo sa iba, at ganoon ang impresyon niya kay Owen noong una. Kung alam lang daw niya na ganito kalambot ang ugali nito, hindi sana siya naging ganoon kabrosko. Kaya lumuhod siya pababa, para maging pantay sila ng tingin, at nagpasya siyang ngumiti para mawala ang hindi pagkakaunawaan. Pero nang makita iyon ni Owen, lalo siyang natakot, napaatras ng bahagya, at halos mapigilan ang hininga niya. Ngumiti si Bjorn at sinabing huwag siyang mag-alala, sa kanya dinugtungan ng, hindi pa naman kita papatayin. Mas lalo tuloy nang inag sa takot si Owen, sa paningin niya, mukha talaga itong nakakatakot at mapanlinlang. Kaya napapikit siya, nanginginig, habang dumadaloy na ang luha sa pisngi niya, at nauutol niyang sinabing naiintindihan niyang barbaro si Bjorn, pero tanong niya, kailangan ba talagang ganito? Muling nagmakaawa si Owen na pakawalan na siya kahit ngayong pagkakataon lang. At ang mga butil ng pawis ay dumaloy sa mukha ni Bjorn mula sa tensyon, idiniin niya ang kanyang mga labi ng mahigpit at naisip ang sinabi niya kanina sa iba, lalo na sa mga barbarian, napasok din sa isip niya na minsan ay kailangan talagang sirain ng isang tao ang kanilang buong imahe. Tinanggal niya ang kanyang backpack, kinuha mula roon ang ilang mga bagay, at ibinato kay Owen. Ang sinabi lang niya ay mas mabuti pang asikasuhin nito ang kanyang sugat, saka na sila mag-usap pagkatapos. Napatingin si Owen sa kanya ng may pagtataka, ngunit agad ding ibinaba ang paningin sa mga bagay na ibinigay sa kanya. Tinanong niya kung iyon ba ay talagang mga rich leaves, at mas lalo siyang nagulat nang mapansin na may benda pang kasama. Narinig iyon ni Bjorn at napagtanto nitong mga dahon nga ng rich leaves, na hindi ginamit ni Bjorn dahil natatakot ito na baka iyon ay lason.
Itinanong ni Owen kung bakit niya iyon ibinibigay sa kanya. Kumunot ang noo ni Bjorn at sinagot siya, tinatanong kung kailangan pa ba talaga ng dahilan para tumulong sa nangangailangan. Sa katunayan, sa loob-loob niya, alam niyang may dahilan talaga, at malakas niyang ipinangako na babantayan niya ito. Pinayuhan niya si Owen na asikasuhin ang sugat nito. Sandaling natigilan si Owen, at hindi agad nakasagot. Sa isip ng bida, napansin niyang posibleng maging kasama niya ito ngayong gabi. Alam niyang hindi iyon masyadong maganda, ngunit para kay Owen ay mas masahol pa ang mapag-isa, lalo na sa sitwasyon nilang delikado, may injured at pagod na pagod na siya, pero siya ay maganda. Makalipas ang ilang sandali, inanunsyo ni Owen na natapos na niyang itabi ang mga natitirang dahon sa benda, kita roon ang mga patak ng dugo. Nagulat ang bida sa bilis niyang kumilos at napansin niyang mahusay ang mga kamay nito sa pag-a-assess ng kanyang kalagayan. Napansin ni Bjorn na hindi na ito gaanong mailap ngayon, kaya oras na para tuluyan na niya itong makilala. Sinabi niya ang pangalan niya na Bjorn na seryosong nakatingin sa kanya, kaya bahagya siyang napayuko, ngunit hindi agad nakasagot. Sa huli, nagpakilala na rin siya. Umupo si Bjorn sa lupa sa tapat niya at tinanong kung bakit siya natatakot sa kanya. Ipinaliwanag ni Owen na dahil siya ay isang duwende at si Bjorn ay isang barbaro. Natawa si Bjorn at tinanong kung ano ang kaugnayan yon sa isa't isa, at malakas pa niyang sinabi na ang mga barbaro ay karaniwang nagpapaliwanag sa isa't isa, at tama nga, iyon ang nangyayari ngayon. Ngunit sa isip niya, napansin niyang kawili-wili ito, dahil iyon ang unang pagkakataon na narinig niya na magkaaway daw ang mga ito, gayong sa laro ay normal at maayos naman ang kanilang relasyon. Biglang natakot si Owen kaya bahagya itong sumimangot at sinubukang bawiin ang kanyang mga salita, na nagpapaliwanag na natapos na ang digmaan sampung taon na ang nakalipas, at wala naman siyang nararamdamang masama laban sa mga barbaro. Ayaw niyang makipagtalo kay Bjorn kaya ibinaba niya ang kanyang ulo. Naisip naman ni Bjorn sa sarili niya, sampung taon na ba talaga ang lumipas? Hindi niya lubos maintindihan kung gaano nakatagal mula noong panahon ng laro, pero nagpasya na siyang ngumiti na lamang at huwag munang mag-alala tungkol sa anumang bagay. Humanga si Owen at tumingin sa kanya ng may pag-asa, saka mahina niyang tinanong kung totoo iyon. Si Bjorn naman, sa halip na sagutin ang tanong, ay biglang nagtanong kung gusto ba nitong maging kasama niya sa gabi. Nalito si Owen at nagtanong pabalik. Ipinaliwanag ni Bjorn na pagod na pagod na siya sa sandaling ito, at napansin niya na ganoon din si Owen, kaya tinanong niya kung maaari bang magsanib puwersa silang dalawa ngayong gabi. Napasimangot si Owen, napaisip, at naalala niyang narinig niya noon na pinahahalagahan ng mga barbaro ang kanilang dangal at karangalan sa militar. Nanginginig niyang iniwinagayway ang kanyang mga braso, at nangakong isusumpa din niya ang pangalan ng kanyang tribo. Naisip ni Bjorn na wala naman talaga siyang pakialam sa military honor, ngunit nabanggit niya sa sarili na maaari rin naman itong maging kapaki-pakinabang. Kalaunan ay sumang-ayon siya, ngunit iminungkahi na linawin muna nila ang isang punto.
Tuwang-tuwa si Owen at agad na nagtanong kung ano ang puntong iyon, habang pinipikit pa ang kanyang mga mata sa pananabik. Dalawampung taong gulang lamang siya, at bahagyang nawala sa paksa ng pag-uusap, ngunit muli niyang idiniin ang kamao sa kanyang dibdib, pumikit, at matatag niyang ipinahayag na nanunumpa siya sa kanyang karangalan sa militar. Tumugon si Owen sa pamamagitan ng pagtiklop ng kanyang mga palad, sabay pikit ng mga mata at bahagyang pagyuko ng ulo, saka nanumpa sa pangalan ng kanyang tribo na hindi niya sasalakayin ang kanyang magiging kasama sa gabi. Sinabi rin ni Bjorn ang parehong sumpa ng sabay sa kanya, at matapos iyon ay sinabi niyang sa wakas ay makakatulog na siya. Iminungkahi pa niya na mas magiging kalmado si Owen sa ganoong paraan. Nahihiyang sinabi ni Owen na hindi naman iyon kailangan, ngunit dagdag pa niya, kung gusto iyon ng pangunahin, si Bjorn, ay handa siyang tumanggap ng anumang pahintulot o kasunduan. Ibinigay sa kanya ni Bjorn ang isang relo at hiniling na siya ang humawak nito ngayong gabi, habang binabalaan siyang mag-ingat dahil mahal ang relo. Napakahirap para kay Owen na makatulog ng normal sa gabi, kaya nagpasya siyang tiisin muna at maghintay ng humigit kumulang sampung minuto sakaling makarelax pa siya. Ngunit bago pa niya matapos ang pag-iisip na iyon, nakatulog siya. Maya-maya, bigla niyang iminulat ang kanyang mga mata nang tawagin siyang bumangon. Tinanong niya kung anong oras na, at inianunsyo ni Bjorn na dalawang oras na ang lumipas. Napakunot noo ang pangunahing tauhan, hindi nasisiyahang nalaman na agad siyang nakatulog. Napansin niya na hindi na niya kailangang magpanggap na humihilik, at tinanong ang sarili kung iyon ba ay dahil sa mahiwagang kombinasyon ng kumot at backpack. Napagtanto niya na kung ipinahiram iyon ni Han sa kanya, marahil ay dahil napagpasyahan nitong mas mabuti na ibigay sa kanya ang kumot at backpack. Inabot siya ni Bjorn ng kumot at sinabing kunin muna niya iyon, saka tinakpan ang sarili niya ng isa pa, at inilagay ang sariling backpack sa ilalim ng kanyang ulo. Nagulat si Owen sa naging kilos nito at muntik nang tumutol noong una, ngunit sa huli, wala nang sinabi pa at niyakap na lamang ang kumot, bahagyang nahihiya ngunit may pasasalamat sa kanyang mga mata. Humiga siya, mahina niyang sinabi na sa ganoong kaso ay hindi siya tatanggi, at nagpasalamat bago siya halos agad na pumikit at nakatulog. Napansin ni Bjorn na wala man lang itong oras para ayusin ang ulo sa backpack bago makatulog. Napabuntong hininga siya, mukhang sobrang pagod talaga ang duwende. Naalala niyang malamang ay kasing bigat din ng kanya ang araw nito. Sumandal siya sa pader at napansin na tatlong araw pa lamang siya rito, ngunit tila para bang limang araw na ang lumipas. Natuwa siya na kahit papaano, napupuno na ang isip niya ng mga bagong bagay, ngayon lamang niya iyon naramdaman ulit. Habang nag-iisip, bigla niyang naitanong sa sarili kung ano nga ba ang nangyari sa kanya sa lumang mundo. Naalala niya na maaaring napabilang na siya sa wanted list, ngunit agad din niyang tinalikuran ang ideyang iyon, hindi niya rin naman alam kung sino ang maaaring maghanap sa kanya. Sa huli, nagpasya siyang huwag na munang isipin iyon, dahil kahit may posibilidad pang makabalik, hindi niya iyon magagawa ngayon. Kung patuloy siyang magpapadala sa ganoong pag-iisip, mawawalan siya ng gana lumaban.
Pagkalipas ng ilang oras ng pagtulog, oras na para magpatuloy. Tiningnan ni Bjorn ang relo at nakita niyang may sampung minuto pa ang natitira. Inilingon niya ang mga natutulog na adventurer, at bigla siyang kinutuban ng kuryosidad, dapat ba niyang yayain si Owen na sumama sa kanya kapag dumating ang araw na lumabas na muli ang mga goblin? Alam niyang kaya niyang talunin ang tatlo o apat na goblin mag-isa, ngunit iba ang pakiramdam ng may kasama. Pinagdikit niya ang mga kamay at ipinatong sa kanyang baba habang nag-iisip. Tinatanong niya ang sarili kung alin ang mas mainam, mas mahimbing na tulog, o mas maraming magic crystal. Ngunit bigla siyang napatigil nang mapansin niya ang dalawang adventurer sa gilid, kung saan ang isa sa kanila ay biglang huminto at biglang sumandal sa kanyang kasama. Kumunot ang noo nito at bumulong, tinatanong kung totoo bang si Owen ang kasama ni Bjorn. Pareho silang nagsasalita ng pabulong, at napansin pa ni Bjorn na parang inaangkin pa ng isa sa kanila ang busog at palaso ni Owen habang papalapit sila. Paglapit nila kay Bjorn, mas formal nila itong binati at agad na tinanong kung ano ang relasyon nila ni Owen. Hindi siya sumagot, sa halip ay naging seryoso ang kanyang ekspresyon at marahan niyang kinuha ang kanyang kalasag, hawak iyon sa harap niya bilang babala. Makalipas ang ilang sandali, nakita niyang pareho na silang nakatayo sa harap niya. Kumunot ang noo ng isa sa mga adventurer, halatang hindi nito inaasahan na makakakita ng isang barbarian at isang duwende na nagtutulungan. Tinanong niya kung gaano katagal pa matutulog si Owen Q. Matalim na tumingin si Bjorn sa kanya, galit ang tingin, at malamig na sinabi na hindi niya iyon sasagutin. Napatigil ang dalawa, nanginginig ang isa habang nakatitig sa kanya, puno ng takot. Maya-maya, ang kasama nitong mas mapagmataas ang boses ay biglang ngumisi at nagkunwaring naiintindihan niya ang lahat, saka siya tumalikod. Iminungkahi nito na umalis na ang kasamahan at huwag nang makialam, habang si Bjorn naman ay nanatiling nakabantay sa kanila, halatang napuno ng inis. Malinaw sa kanya na ang dalawang adventurer ay naghahanap lamang ng pagkakataong makakuha ng madaling panalo. Pagkaalis nila, marahan niyang hinawakan ang balikat ni Owen gamit ang kanyang palad at binanggit ang pangalan nito upang gisingin siya. Napakunot si Owen habang marahang hinihila pabalik ang kumot sa sarili niyang katawan at pabulong na hiniling na hayaan siyang matulog pa ng limang minuto. Natigilan si Bjorn sa pagkabigla at natanong niya sa sarili, matutulog pa talaga siya?